Hindi ako papayag!
Uy, Benet. Ano naman?
Hindi ko nga makontak si na mama at saka si tatay.
Bakit may kailangan ka ba sa kanila?
Kinakabahan kasi ako. Hindi ko alam bakit ko agoy. Basta pakiramdam ko, may hindi magandang mangyayari.
Wala ka nang pupuntahan. Nakalimutan mo na ba? Na kapag naghahabulan tayo, dito ka lang din naman pumupunta.
Kuya, parang awa mo naman na hindi mo naman kailangan gawin to eh. Ayoko pa mamatay.
Shaira, alam mo naman na ginagawa ko to para sa'yo. Para matigil na yung kasamaan mo. Parang buhay mo din, wala nang pupuntahan, hindi ba? Kaya kailangan mo nang mamatay.
Kuya, ayoko pa mamatay na hindi ko man na naiyakap yung anak ko. Sana bigyan mo muna ako ng pagkakataon magpakananay sa kanya.
Wala nang oras, Shaira.
Kuya,
Kailangan mo na mamatay ngayon.
Kuya, kung ginagawa mo to, para hindi malaman nila Cristy yung lihim natin, sige, hindi ko sasabihin sa kanila. Please, huwag mo nang gawin to. Huwag mo akong patayin.
Tumalikod ka na lang. Pikit mo yung mata mo. Mabilis na ito, hindi mo mararamdaman. Sige na. Sige na!
Hindi! Sige! Kung papatayin mo ako, patayin mo akong nakaharap. Para ito yung huling maalala mo kung paano mo patayin yung bunso mong kapatid na walang kalaban-laban.
Kung yan yung gusto mo.
Leon! Leon!
Anong ginagawa niyo dito?
Leon, wag! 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 Ano?
Anong ginagawa niyo dito?
Ikaw, anong ginagawa mo dito? Papatayin mo si Shaira! Kasi gusto niya isama hanggang libing ko yung sikreto niya. Leon, anong sikreto? Anong sikreto? Siya ang tumulong sa akin para mahanap si Jordan. Tinulungan niya ako para matuntun sila. Kasabwat ko siya, kaya namatay yung kaosa mo at yung nanay Carmen mo.
Baka walang iya mo talaga!
Huwag mong binibintang sa iba yung kasalanan mo! Dahil ikaw, ikaw may kasalanan kung bakit patay na si Mama!
<laughs> Oo, pinatay ko ang nanay mo. And I think she deserved it. Dahil matagal na akong pesteng-peste sa kanya. At least ngayon, napatigil ko na siya sa pagiging pakialamera niya.
Hayop ka! Hayop ka!
Pero hindi mo ba naisip kung paano ko sila natunton? Ha? Eh, ilan na naman kayo nakakaalam kung nasan sila, di ba? Tapos yung isang kasama mo, kakampi ko pa dati. <laughs> Totoo ba yun? Ha? <laughs> Totoo ba yun?
Ano, Leon? Bakit tahimik ka? Kung nagsisinungaling si Shaira, bakit hindi mo i-deny?